Hello, hello, hello guys. Good morning. Panibagong araw at panibagong parcel na naman tayong bubuksan. Pero guys, hindi to akin. Inutusan lang akong mag-video kasi daw proof pag may sira pwede naming isoli. Pag may sira yung item guys, tapos na-receive mo na, hindi na yan pwedeng ibalik. So habang hindi pa nare-receive, ayan, dapat mo na i-check yung item bago mo bayadan. Kung todo pili talaga kami sa shop na medyo maganda-ganda yung review guys, para makakuha din ng item na pagdating dito walang sira. Una namin kinonsider guys is yung shop na pinagbilhan namin kung hindi ba scam yung mga review nila dun. So far guys, okay naman yung shop na pinagbilhan namin ng accessories na yan. At nung makita nga namin walang sira guys, tapos okay naman yung item, walang gasgas, binayadan na agad ng amo namin. Yung kasama ko dyan guys, nag-aalala kasi account na yung ginamit. Kaya sobrang binusisi talaga niya yung item bago bayadan.
Paputos na, kay karga ka mo sa kanan.